Ano ang pinagmulan nito?
Yung ano nga po, Sunday po no'n, nag-iinom po kami, hindi pa ako nakakatagay, bigla niya na po akong pinagcha-chat na makipagkita daw po ako sa kanya.
Mm. Mm. Mm.
Nag-comment lang ako sa post niya kasi sabi ko, bakit mga post niya parang puro broken siya, nagtataka kami na napag-usapan na namin yun ng kapatid ni I- Irish yung ate niya.
Mm. Mm. Mm.
Sabi ko, "Ba't gano'n Cindy mga post niya, break na ba sila?" Ta's nag-comment po ako sa post ni Cindy na sabi ko, "O Y, O Y."
Mm.
Tapos yung reply niya po, sabi niya, "Oh, bakit ka nandito, bawal mag-comment dito ang p na katulad mo."
Ay, okay.
Gano'n agad sinabi niya ta's may mga nag-react na po na tumatawa sa comment niya.
Sige. So, in other words, may pinagbibintang siya sa'yo.
Opo.
Ano ang pinagbibintang niya sa'yo?
Marami po, hindi ko po siya ma-gets nung una kasi bumuo po siya ng G C, nagulat po ako may binuo siyang G C, nandun po yung ma- mga pamilya ko, nanay ko, ate ko, ta's yung mga kaaway ko sinama niya po dun, alam niyang kaaway ko yun, mga hindi nagbayad sa'kin ng utang.
Mm. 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 Ano yung kanyang akusasyon sa'yo?
Sabi niya, "Malandi ka, pa humanda ka na papakita ko sa asawa mo mga pinaggagawa mo kanina kani-kanino kang lalaki nagpapag sa ibang bansa," gano'n daw.
Oh, sige. Mm.
Tapos pati anak ko daw baka daw paglaki ko din daw. Po.
Kasi?
Kasi daw pati daw kamag-anak ko tinatalo ko, naka nakikipag-anuhan daw ako, kapitbahay daw, adik, tambay, ano-ano po sinasabi niya.
So, ibig sabihin, marami siyang pinagbibintang sa'yo at ang isa na dito ay na sarili mong pamangkin na si John Irish Gumabon.
Opo. Opo, parang gano ayun pala yung tinutukoy niya, hindi ko alam kung sabi niya lang nung una kamag-anak. Sabi ko, "Sino kayang kamag-anak sinasabi nito?" Tapos ayun pala, sinasabi niya si Irish, yung live-in partner niya na pamangkin ko. Yung si sinasabi nila na March one daw. Sabi ko, "Ano ba meron ng March one?" Tapos naisip ko, naalala ko, ayun po yung araw ng kasal ng ate ko, na bumisita po ako sa bahay nila kasi in-invite nga po ako ng ate ko, nanay niya.
Mm. Mm. Ate mo na...
Nanay po ni John Irish.
Okay.
Kasal po kasi nila no'n.
Mm.
Ta's ayun nga po nung March one nag-bonding po kami, kasiyahan, nag-inuman, buong pamilya.
Mm. Tsaka pamangkin mo eh, di ba?
Opo, lahat po nag-iinuman, lahat po kami no'n.
Okay.
Kainuman ko si Jonah, yung ate niya, hanggang madaling araw po kaming umiinom no'n.
Nandoon rin ba si Cindy?
Opo. Ay wala po.
Wala. Okay. So itong nangyaring, ah, pananakit, ito ba ay nireport mo na sa barangay?
Opo, naka-medical po.
Nakabla, nagpa-blatter ka.
Opo, blotter po.
Okay. May ano na ba? May takda na, tinakda na ba na pag-ayusin sana kayo?
Opo, binugbog ako.
Sino yung mga kasama ni Cindy nung...
Kapatid niya po, tapos si John Irish nga po, ta's yung asawa ng kapatid ni Cindy.
Mm-mm. So lahat ba ito ay, ah,
Opo, nakita naman po sa C C T V.
pati si John Irish, inano ka rin?
Opo, sumasapak po sa gate.
Sinapok ka rin? Ikaw mismo?
Sa gate po, sa gate.
Sa gate. Okay.
Ta's hindi ko na rin po alam kasi may mga pasa na ako dito, tapos ayun sa ilong.
Okay.
Kasi ang dami po nila, apat. Sabi niya po pupunta siya, siya lang mag-isa, mag-uusap lang kami, pero sinet up niya po ako.
Okay. Ah, at ito nangyari sa harap ng bahay mo, bahay ninyo?
Bahay po ng tita ko, tas kasama ko po matanda, puro bata pa. Wala kaming kalaban-laban.
Okay. Sige. Cinderella Hilario. Magandang hapon sa'yo, Cindy.
Good afternoon, ma'am.
Yes, good afternoon. So, Cindy, ano ba itong ah, nakuha sa video na meron nga namang pananakit na nangyari dito kay Jane Crystal Marcos?
Opo. Opo.
Mukhang sinugod ninyo siya.
Opo. Ako lang po yung nanakit.
Mm.
Yes, pin- sinapak ko po talaga yung mukha niyan. Actually, kulang pa nga po yan eh, sa mga ginawa niya sa akin eh.
Mm. Bakit?
Wow.
Anong ginawa niya sa'yo?
<laughs> Grabe po yung babae na yan, ma'am.
Ga-
Bukod sa paninira ng isang taon niya akong sinisiraan, okay lang sa akin po.
mm.
Kasi tita siya ng boyfriend ko eh.
Mm-hmm.
Pinagpapasensyahan ko. Lahat sinasabi sa akin ng boyfriend ko, lahat sinasabi sa akin, lahat ng sinasabi niya. Lahat ng paninira niya sa pamilya ko, sa pagkatao ko, lahat.
Mm. Ah,
Sa mga kaibigan namin, sa circle of friends namin, siniraan niya po ako doon. Okay lang, sige. Pinagtanggol ko pa po yan sa kaaway niya.
ah, Cindy.
Sa kaibigan namin kay Clark, pinagtanggol ko pa po yan.
Sige, Cindy, tanong ko lang ha. Bakit, bakit sa palagay mo, bakit nagkaroon ng ganito na paninira?
Napuno po ako. Opo.
Ano ang pinagmulan ng away ninyo o hindi pagkakaintindihan?
Ang sabi po ng mga friends namin, naiinggit daw po siya sa akin eh.
Wow.
Okay. Saan kanya sinisiraan, Cindy?
Opo.
Saan kanya sinisiraan?
Po?
Social media?
Sa mga, sa mga friends ko po, sa mga tao po, sa mga taong nakapaligid po sa amin,
Ah, sa- salita, kwento.
Opo.
nakakilala namin.
<clears throat> Okay. Handa naman itong mga kaibigan na ito na magsabi.
Opo, handang-handa po.
Or,
Marami pong haharap na testigo dahil winalang rin po ng babae na yan.
Eh, mga kaaway ko din po yun eh. Sa kanya.
Cindy, kung merong ganyang pangyayari, ah, hindi naman kailangang umabot sa pananakit kasi ibang usapan, oo, ibang usapan naman na yun.
Yes po, hindi po dapat, opo. Totoo po, hindi naman dapat po umabot sa pananakit, no?
Kung kunwari, talagang merong ah, paninirang puri, meron tayong mga prosesong legal na pwede mo namang gamitin.
Opo. Yes po, opo. Ay, ay, na-admit ko po, naka, nakapanakit po ako. Paano hindi po ako mananakit? Pinagsamantalahan niya po yung boyfriend ko, yung ka-live-in partner ko po, pinagsamantalahan niya. Paano hindi po ako mananakit?
Sure ka ba sa sinasabi mo?
Grabe po yung ginawa sa mental health ko niyan.
So, ibi-
Sa laula yung babae na yan. Sila po yung unang nanakit. Makikita sa video, pinagbabato po nila kami.
Oh.
Sila po ang nagpapunta sa akin sa bahay na yon.
Paano hindi babatuhin? Ang bastos, ang bastos nyo, may matanda ng kasama, sinasagot nyo.
Magkikita po dapat kami sa presinto. Magkikita po, huwag ka sumagot, nagsasalita ako. Ba't di mo ako pagsalitain?
uh, Cindy, ang ibig mong sabihin ay pinagsamantalahan sexually?
Opo. Opo.
Okay.
eighteen lang po yung boyfriend ko.
Okay, paano naman ito ah, nailantad? Sino ang, ah, anong pruweba natin dito?
Opo, may pruweba po ako. Picture, nakahubad po siya. Akala niya po wala akong pruweba. Hindi ko po sinesend, hindi ko sinasabi, kaya ang lakas ng loob niyang pumunta dyan. Ngayon, i-air niyo po yung picture niya kung gaano siya kabalahura. Katabi niya pa po yung anak niya noon. Grabe yan. Grabe.
Breastfeeding ako sis, lagi ako nakahubad kahit sa bahay namin, kahit dyan, Kahit diyan kila Jonah dahil pamilya ko yan, kwarto yan ni Jonah.
Grabe, baboy. Baboy. Sigurado ka, ah? Ano, ano? Sabi mo, nakaubad, nakaubad ka talaga?
Dahil tiwala ako, ako lang mag-isa diyan. 'Pag bumibisita ako, diyan talaga ako natutulog, naghuhubad ako dahil mainit diyan. Hindi binubuksan yung aircon, feeding ako.
Nagubad ka talagang wala kang kita mo? May damit ka, may t-shirt ka, puki walang kita.
Oh, ano ngayon, diyan ako komportable matulog kahit sa bahay namin, kahit diyan, eh.
Hmm. Sinungaling, balahura, kadiri ka.
Ilang taon na kami nagsasama, pamilya ko yan.
Kadiri ka, Kristal, kilala ka sa Tondo.
Diyan ako natutulog kay Jonah, bakit kwarto ba yan ni Aris?
Marami kang kinabit dito, alam mo yan, kahit sila chairman, sila kagawad, kapitbahay ng asawa mo.
Kwarto yan ni Jonah.
Totoo yun, tambay, adik, lahat ng sinabi ko, totoo yun.
Oh, talaga? Oh, talaga?
May picture ako, may video ako, ano.
Ba ba ang
Ah,
Talaga, isasend ko kay Idol Raffy.
usapan dito ano, ah, ay, oh, sige pasa mo, ayan ba yung gusto mo siraan ako?
Gusto ko i-air nila makita sa T V yung kababuyan mo.
'Di ba lumalabas sa sarili mo, gusto mo kami sirain ng pamilya ko?
Kawawa yung asawa mo sa'yo. Ma'am, pulis asawa niyan, puro ipos sa ulo.
Cindy, matagal na ba kayong mag-boyfriend ni John Irish?
Po? One year na po.
Ah, ito bang picture na sinasabi mo na nakahubad si Jane, kasama niya si John Irish?
Opo.
Magkatabi sila?
Hindi po. Ayan na po yung umaga. Nakalimutan niya pong magpanty.
Lagi po ako nakahubad diyan matulog, wala ka pa, hindi ka pa jowa ni Aris.
Okay. Ma'am, sabi...
Cindy, nasaan si John Irish?
Wait, wala po dito. Wala po.
Cindy, ah, kailan kayo huling nag-usap ni John Irish?
Ma'am, pwede. Wait lang po ah. Yung reklamo po niya, pananakit ko, di ba?
Hiwalay na daw po yan, eh.
Sinira ko po yung motor niya. Hindi niya po ba ako nireklamo? Sinira ko po motor niyan. Pinagpapalo ko ng bato. Hindi po ba niya sinama sa reklamo yon?
Proud pa siya.
Ah, eh, masasama talaga sa reklamo. Pero nasaan ba si John? Kasi ang pinagmulan nito si John eh, di ba?
Opo, wait lang po kasi car na po yung motor nila eh. Wala pong papel eh, talon kasa eh. Pulis pa asawa niyan. Kailangan po masama po yun kasi kita po sa C C T V, sinira ko po yun eh.
Hoy, kayo yung nagba-buy and sell, mga nagbebenta kayo ng motor, mahiya ka naman, uy.
Hmm.
Pino-post niyo pa yung mga binebenta niyong motor, walang papel.
Mahiya ka, ikaw mahiya ngayon, sikat ka na, punta ka pa dyan ah.
'Di ba nahuli pa nga, naka, nahuli pa nga yung motor dahil nahulihan kayong baril.
Makikita mo ngayon yung hinahanap mo.
Diyos ko naman.
Oo, makikita mo ngayon.
Ah, Cindy, kayo pa ba ni John?
Naghiwalay daw po yan.
Opo, kami po, kala nila naghiwalay kami. Ang totoo po niyan, kaya umuwi yan sa kanila dahil inamin niya lang sa akin lahat ng nangyari, hindi niya na kinaya.
Ah,
Iyak siya ng iyak sa akin, hindi ko matanggap, pinaalis ko siya.
O ba't ngayon mo lang, ngayon lang kayo nagaganyan?
Tapos nag-usap po kami ulit.
Diyos ko, March one pa pala may ganyan kayong ginagawang issue. Bakit ngayon lang kayo nagsasalitang ganyan?
Ang lala mo, Crystal, ang lala mo talaga, grabe ka.
Diyos ko, mas malala kayo.
okay.
Lahat ng kaibigan niya ngayon, kagalit niya. Lahat po ng kaibigan niya, kaaway niya.
Oo talaga, dahil hindi ako binabayaran ng utang.
Imagine, ma'am, imagine, ma'am, lahat ng kaibigan niya kasama niya mag-travel, kasama niya sa Hong Kong.
Alam mo yan, ikaw din, naistapa ka din, di ba?
Bakit kaaway niya po ngayon?
O syempre, hindi nagbayad ng utang.
Bakit po kaaway niya ngayon?
Ikaw kaya, batiin ko pa?
Kasi salbahe ka. Inggitera ka kasi, kinaiinggitan mo yung mga tao sa paligid mo, hindi ka nakukontento sa buhay mo.
Ano kakainggit ko sa inyo? Maganda ba kayo? Malilinis ba kayo?
Kaya nga niloloko-loko mo lang yung asawa mo, di ba?
Perpekto ba kayo? Ano, ano kakainggit sa'yo, Cindy?
Hindi ka kasi masaya sa buhay. Kaya sinisira mo kami ni Irish.
Ano kakainggit sa'yo? Sige nga, mag-aral ka muna, huy.
Isipin mo, pamangkin mo, sasabihan mo na kung ano-ano, na marami pang babae sa ibang bansa, hahawak-hawakan mo, kadiri, baboy ka.
Tignan mo nga dahil sa'yo, di na nag-aaral yung pamangkin ko, di ba? Mag-aral ka muna.
Charger ma.
Kayo, marami kayong hindi pagkakaintindihan. Iba-iba ang mga issue. Pero ang, ang nasa gitna nitong lahat ay si John Irish. Kasi mukhang yan ang punot dulo.
Yes po.
Isipin niyo po, mama, isipin niyo, mama, pamangkin niya yan.
Tama ba, Cindy?
Isa yung nasa gitna, siya yung nasa punot, punot dulo, pamangkin niya.
Okay. Kaya nga, Cindy,
Boyfriend ko, mag-asawa kami, tita siya. Bakit kami mag-aaway, di ba po?
Kaya nga, eh, tita nga ako, eh, tapos pag-iisipan mo ako re-rapin ko?
Bakit ko po yan sasaktan? Bakit magdadating ako sa point na tama na po ako?
Wala ka pa sa buhay namin, nagsama na kami niyan buong pamilya, walang ganyan issue.
ang nanay ni John, kapatid mo.
Kapatid ko po, panganay ko pong ate.
O, anong pangalan niya?
Princess Gumabon.
Okay, nasaan siya ngayon?
Nandun daw po sa bahay namin.
Okay, alam ba niya itong mga sigalot na ito na may kinalaman sa anak niya at saka sa'yo?
Opo, opo. Opo. Opo, opo.
Anong sabi niya?
Kaka-chat lang po sa'kin sabi, "Kristal, kamusta ka na? Alam kong di mo 'yan magagawa sa pamangkin mo."
Okay.
Tapos ang tagal na namin kasi tumira na ako sa bahay nila, diyan ako nag-high school, eh.
Di ba? Hindi nila nanin...
Wala naman pong ganyan issue, ang lagi lang namin issue nakawan, lagi ako nananakawan, ganyan. Kasi alam ko naman yung mga bata malilikot din yung kamay minsan, eh, kahit sa tindahan nila mismo nanay nila kinukupitan nila. Ang masakit lang sa'kin kasi nag-e-effort ako, bumisita ako dun, paggising ko nawalan pa ako ng pera. Tapos wala naman issue, wala pong isyung gano'n nung March one, saka na lang po lumabas 'yan nung may ganyan-ganyan, may rape daw.
Okay. Pe, eh, ibang issue yan, ha? Oo.
Eh, ang issue po nung March one, ako nga po yung naagrabyado, nawalan po ako.
Ano ba yung evidence, attorney, ng rape case?
Ay, yun nga ang tinatanong ko sana eh. Kasi ang dapat, kung meron mang magrereklamo dito para pangatawanan nito lahat, ay si John Irish.
Kaya nga po, eh.
Diba? Hindi, iba ang issue. Cindy, kung meron kang gustong ireklamo at may mga katibayan ka tungkol sa mga ginawa sa'yo o yung paninira, paninirang puri sa'yo, yun ang kasu-, dun mo kakasuhan ngayon si Jane.
Opo. Yes. Opo.
Pero kung tungkol dito sa alleged, no, na sexual assault, kung tawagin, gusto natin makausap si John. Okay? Kasi para mabigyan rin niya ng linaw kung ano man ang partisipasyon niyo o kung ano man ang, ang nangyari. Okay? At kung meron mang, ano yun, kung meron mang katibayan o kung meron mang, ah, siguro paninindigan yung issue na yon, dadalhin natin sa korte, di ba siya?
Opo.
Opo.
Oh. At doon natin i-, ilalahad lahat, di ba? Ah, kasi mahirap yung magbibintangan tayo, magkakasakitan. Kasi ang issue, ang pinaka-issue ngayon ay yung nakuha sa video na pananakit mo, Cindy, kay Jane.
Opo.
Okay?
Kaya daw po
At saka yung paninira ay yung pagsira ng motor na inaamin mo din. Uulitin ko, Cindy, ha, hindi dapat ituwid ng isang mali, okay, ang isa pang pagkakamali.
Ang isa pang pagkakamali. Yes, I know, ma'am. Nadala po ako ng emosyon ko. Sobrang galit na galit na po ako nung time na yon.
Oo. Yun. Kaya,
Kasi kung ano-ano rin po yung pinagsasabi niya sa akin nun eh. Ang tapang po nila nun.
ayun.
Sabi nila, pumunta, saan ka, pumunta ka dito. Ginaganon po nila ako eh.
Wow, may G C, may screenshot po, naka-print lahat dito
Oh.
Okay, uh,
mga sinabi mo.
Tama ka na, baboy.
attorney. Okay.
Ang kaso mo, pananakit. Okay? Huwag na nating ilihis.
Opo, pananakit.
So, inaamin mong nanakit ka. Inaamin mo rin na meron kang sinirang property.
Po.
Opo.
Okay, pues, yun ang haharapin mong kaso, either sa barangay o sa korte.
Po.
Klaro? Ngayon, kung ikaw, meron kang reklamo, Cindy, ibang usapan yon.
Okay, hindi po ba ako narinig? Hello?
Ikaw ang magdala ng ebidensya mo.
Hello, hello.
Sinong kumuha ng litrato?
Yun nga attorney baka
Kasi baka
Si si
kumalat, eh.
mamaya, itong...
Angel po, yung pamangkin ko, kasi siya po yung nakakitang tulog na tulog po ako, lasing po ako, eh.
Bakit kanya kinuhanan ng litrato?
Hindi hindi ko po alam.
Gamit ang kaninong cellphone?
Siguro po sa kanya ta's pinasa niya na po yan kay Cindy. Eh eh, yung ugali niya papasa niya yan sa mga barkada niya, eh, sa G C.
Okay? Okay. So, isa pa yan ha.
Kaya nga po, eh.
Cybercrime yan. Kung magpaikot-ikot, ang picture na yon, mm.
Ayun nga po yung tinatakot niya sa'kin, kakalat niya daw po yung picture ko nakahubad.
So, kung makalat yung picture na yon, cybercrime naman ang haharapin.
<chuckles> Natutulog ako.
Mm.
Tapos sasabihin ako pa yung nag-rape. Hindi naman ako magpapakalasing dun kung di namin yung bahay, eh.
Mm.
Kasi ate ko yun, bahay ng ate ko yun, eh. Tapos sasabihin ako pa nang-rape. May kumakalat palang picture na nakahubad ako.
Hindi lang, ano, incestuous pa nga yun eh. Kasi within the one, two, three.
Ngayon ko lang po nalaman na picture ako nakahubad.
Third civil degree of consanguinity. Pamangkin niya eh. Anak, anak ng kapatid niya eh. So, akyat sa nanay nila, baba, one, two, three. Mm.
Wala pong problema kung pinicturan lang ako ng pamangkin ko, pero pinasa kay Cindy. Kakalat niya po kasi yan sa G C. Ayun po yung pinananakot niya sa akin, eh.
Mm. Okay. Ang kaso laban sa'yo ni Jane ay ang pananakit at yung pagsira.
Ma'am.
Okay? Sandali lang. Makinig ka muna. Makinig ka muna. So, yun ang haharapin mo. Kasi hindi mo pwedeng gawing depensa na naninirang puri siya para lang, para saktan siya. Okay? Ikaw, kung meron ka rin namang pruweba na naninirang puri siya at na kinakalat siyang mga hindi magandang mga sinasabi tungkol sa'yo, meron ka rin karapatan na kasuhan siya. Maglalabas ka ngayon ng ebidensya tsaka mga testigo mo. Okay? Si John Irish naman, kung siya talaga nagsasabi na, kasi hearsay eh, kung ikaw ang magsabi na pinagsamantalahan eh. 'Di ba? Hearsay. Wala ka naman doon, hindi mo naman nakita. May litrato ka na nakahubad, pero hindi naman sila magkatabi. Kahit nga magkatabi, mahirap pa rin i-establish yun eh, 'di ba? Sin ito, sinasabi ko lang ito sa'yo para handa ka. Para alam mo kung ano ang mga dapat gawin. Okay? Mm. Ngayon, si John Irish naman, kung talagang pinagsamantalahan siya, siya naman ngayon ang magsampa ng kaso dito sa tiyahin niya. Okay? Pamilya naman na nga, incestuous relationship yan. Okay? Ngayon, Cindy, kung kumalat yung litratong yan na nakahubad si, Sin- si Jane, Ikaw naman ay mananagot, okay, sang-ayon sa batas ng cybercrime. Okay? Kasi uh, ginamit mo ang uh, cyber network, okay, whether social media accounts or kahit yung uh, cellphones, okay, para magkalat ng hindi dapat. Jocelyn Besonia, Barangay eighty ng Tondo, Manila. Kap, idadaan namin sa barangay muna. Kung hindi po sila magkakaayusan dyan, ah, syempre, saka na po magkakaroon ng certificate to file action.
Yes, ma'am. Ah, yes, ma'am.
Kaya lang, ang ano kasi namin dito, ma'am, ah, mukhang ang punot di, dulo nito ay mas malalim kesa dito sa pananakit na ito. At mukhang kailangan namin ng tulong ninyo para matugunan at matuntun namin kung ano ba talaga ang ugat nito.
Sasamahan naman po namin, Kap, para makapa- magkaroon po ng pag-uusap.
Jan, ikaw daw ay may reklamong sexual assault, tama ba?
Gabi po. Opo, opo ma'am. Yes po ma'am. May reklamo po ako ma'am.
Ah. O, eh, kung kailan ba ito nangyari?
Nung March one po yun ma'am. Nung, nung March one po. Nung March one po.
Oh, March one, April, May, dalawang buwan na halos ang nakakaraan. Ikaw ba ay may mga katibayan dito?
Opo. Opo ma'am.
Ano?
Dahil kami, kami na lang po nagiinom nun ma'am. Nilasing niya po ako ma'am.
Oh.
Nilasing niya po ako. Tapos ano, ano, ano po kinikwento niya po sa akin ma'am. Tapos hanggang sa nalasing na po ako, di ko na po alam yung nangyari. Umakyat na po ako. Paggising ko po, nakaubad na po ako ma'am. Yun po yun. Tapos natatakot po ako sabihin sa girlfriend ko ma'am, kaya po tumagal.
O, sin
Tumagal po yung ano,
oh, eh bakit ka sa girlfriend mo magsasabi? Dapat sa nanay mo, 'di ba?
ano po.
At saka kung ganito ha, sa korte, lasing na lasing ka, hindi mo alam kung ano nangyari. Paano mo nasabi na merong sexual assault?
Nakaubad po ako ma'am sa kwarto ko po ma'am. Sa kwarto ko po yun eh.
O,
Pumasok po, ayun po eh. Magkatabi na po kami eh.
nung nagising ka, magkatabi kayo?
Opo, magkatabi na po kami. Tapos bigla na po ako bumaba ma'am. Nataranta po ako eh. Di ko po alam yung nangyari eh.
Kwarto po yun ni Jonah, kapatid niya. Kaya nga po dun po ako natutulog,
Oo.
Kwarto ko yun.
eh, lalo na 'pag bibisita po ako. Binenta mo na yung kay Jonah, 'di ba ang tagal-tagal na binayaran ka ni Jonah.
Binenta.
Hindi mo wala ka ng kwarto dun, 'di ba nakipag-live-in ka na kay Cindy, sa Tondo ka na nakatira?
Sinungaling ka. Kwarto ko yun.
Sa Tondo ka na nakatira, naka-live-in ka kay
Bahay namin yun.
Bahay nila yun,
Cindy.
Bahay
Kay Jonah kay
ang sasabihin mo hindi kwarto niya.
namin yun. Si Jonah, wala to si Jonah.
Jonah kwarto yun, binenta mo na, pandemic pa lang.
Gaano ba kalaki itong bahay na ito? Daming kwarto?
Ano lang po, dalawa po sa second floor.
Oo.
Tas eto po yung eto po yung
Nagbebenta tayo ng kwarto?
Ma'am, ma'am,
Pwede ba ibenta ang kwarto?
Third floor yun, ma'am. Third floor.
ma'am, isipin niyo po, ang nanay niya po nasa third floor. Ba't di po siya dun pumanik po? Bakit po sa kwarto ng boyfriend ko?
Hoy, dun ako natutulog kahit alam yan nila ate, nila Jonah.
Di ba po? Nanay niya po, ang laki po ng third floor, ang laki po ng higaan. Ba't di po siya dun pumanik?
Diyos ko. Ba't ako papanik dun, eh, wala ka pa sa buhay namin, dun na ako natutulog.
Bakit sa kwarto po ng boyfriend ko?
Ano ka
Oh,
Oo.
ba?
grabe ka, grabe, grabe po.
Baka nga ikaw pa may ginawa sa'kin, eh.
Wala akong takot sa Diyos.
Tignan mo bakit ka pumasok dun sa kwarto, alam mo dun ako natutulog sa kwarto ni Jonah.
Wala akong takot sa Diyos. Wala akong takot sa Diyos. Kinikilabutan ako sa'yo.
Oh, tangina.
Oh.
Ay, nakakatakot ka.
Uulitin ko ha, hindi natin matutuldukan.
Pati sa pamangkin mo, nagawa mo yun.
<clears throat>
Sa harap-harapan namin, niloloko mo asawa mo. Kahit nakukonsensya kami, gusto namin sumbong ka sa asawa mo.
Oh, talaga? Eh, ba't di niyo ginawa?
Pinili namin manahimik dahil ayaw namin masira yung pamilya niyo.
Puro ka ganyan, Cindy, di mo gawin.
Naaawa kami kay T J sa anak niyo.
Oh.
Diyos ko.
Tapos pati pamangkin mo, ginanon mo.
Hiwalay ka ba?
Hindi po.
Ah, okay. Ang asawa mo.
May ebidensya ka, inano ko yung pamangkin ko? Baka nga ako pa inano ng pamangkin ko, eh. Tignan mo, ba't siya pumasok sa kwarto, tulog na tulog ako, tapos naka, may, pini, may pinicturan pa kayo na nakahubad ako?
Trauma yung binigay mo sa amin, trauma. Tandaan mo yan, trauma.
O, wala akong alam niyan ha, pinicturan niyo ako nakahubad ako.
Baboy mo, baboy mo.
Bakit ka may picture na nakahubad ako? O, kayo ang may alam niyan.
Again, yan ay magiging subject of evidence.
Opo.
Okay? At saka kung gaano katibay yung magiging testimonya ng bawat isa.
Yes, hmm.
Opo.
Ha? Para panindigan nila yung kanilang poder. Okay?
Pero sana 'no, maidaan sa kalmang usapan, maayos na usapan.
Maayos na usapan. Mm-mm. So,
Sasamahan na lang namin kayo, ha?
Opo.
Ngayon kapag napagdesisyonan mo talaga na mag-file ng kaso
mm-mm.
Yes po.
Tutulungan ka rin naman kasi meron ka namang ano rin.
mag-file kayo, mm, ha?
Opo.
Oo, kaso.
Ang malungkot lang kasi dito, Shari, sana hindi masira ang samahan ng pamilya. Masyadong malapit eh. Kapatid, anak ng kapatid, ganon.
Opo.
Mm.
Sige po ma'am, salamat po ha at magandang hapon po.
Thank you po. Maraming salamat po.